So dito nga kay Sinco, makikita natin, oh. Tignan mo naman yan, oh. Grabe. So yun guys, uh, maliit na update lang o kapirasong update lang dito sa ano natin, sa kay Sinco at saka kay ano, kay Sixto, no? So tara tignan natin kung ano yung pinagbago sa kanila. So dito ko nga nilagay sila ngayon guys, o mga kayams natin. Ito yung update natin. So pakita ko na rin sa inyo yung ano, tsura nila, yung mga pinagbago. Uh, day six, no, kahapon di ko kasi sila na update o di ko kayo na update sa video natin about dito kay Sinco at saka kay Sixto. So tara, tingnan natin yung pinagbago. So dito nga kay Sinco, makikita natin, oh. Tignan mo naman yan, oh. Grabe. Ganda ng tindig. Lalaking lalaki to. Charot. <laughs> Hindi, malamang lalaki to, no? So may hiyaw kasi to eh. So yung buntot, grabe. So i-update natin kay Sinco. Tignan mo naman yan, oh. Grabe, ito yung kay ano, kay Sixto. So yung update guys, makita niyo naman, oh. Parang aabutan niya na si Sinco. Balahibo na lang yung kulang nito. So matakaw kasi talaga to eh. Yan yung ano niya, update niya. Pogi rin, no? Grabe. Haba na ng balahibo sa pakpak, oh. Umpisa na pero sa ulo, kapiraso. So yun lang ngayon guys. Hanggang sa muli.